Boss, good afternoon. Nandito tayo sa Dalig ngayon. Hindi tayo nakapag-video kanina umaga dahil nga nagkaroon ng sunog din sa malapit sa titindahan ko, mga boss. Kaya tayo bumbero. Kaya ito. Mga boss, ang pinya natin nakuha kanina umaga ay 100 pieces, kaya lang maliliit. Pero okay, sa tulong ni Lord, nakaubos agad tayo. Ngayon, ang oras natin ngayon ay alas 1:40, mga boss, eh. Ipapakita ko sa inyo yung pinya ko, mga boss. Ayan na lang, oh. Ito naman yung balat. Yan. Ayan, mga boss. Ayan. Napakabait talaga ni God. Tumawag ka lang sa kanya, yari na. Pagbibigyan ka niya. Kaya thank you, Lord. Thank you talaga, thank you. At sana bukas makapagtinda ulit ako. Kaya mga boss, thank you talaga. Kaya let's see you.